Signs na totoong pinipilit lamang ng isang lalaki na mahalin ka. Alam mo ba, may lalaki na pilit lang nagmamahal sa'yo. Minsan masakit ang actions niya kahit sabihin niya iba. Kapag napansin mo ito, mararamdaman mo ang katotohanan ng relasyon. 1. Tinatanong niya sa'yo kung gusto mo ng break. Hindi siya sigurado, kaya palaging nagtatanong sa'yo. Kapag ganun, mararamdaman mo ang kakulangan ng commitment niya. Doon mo marirealize na hindi siya tunay na nagmamahal. At doon mo makikita ang totoong intensyon sa puso mo. 2. Masyadong inconsistent ang pagmamahal na binibigay niya sa'yo. Minsan sweet, minsan cold, nakakagulo sa damdamin mo. Kapag inconsistent, mararamdaman mo ang kakulangan ng loyalty niya. Doon mo marirealize na hindi siya karapat-dapat sa pagmamahal mo. At doon mo makikita ang kanyang tunay na nararamdaman. 3. Hindi ka niya tinitrato bilang lifelong partner. Wala siyang plano o commitment sa long-term future. Kapag ganon, mararamdaman mo na hindi ka niya priority sa buhay. Doon mo marerealize na hindi siya para sa'yo. At doon mo makikita kailangan mong mag-move on agad. 4. Kinukumpara ka niya sa kanyang ex palagi. Hindi ka niya tinatanggap buo, parang may kulang sa mata niya. Kapag paulit-ulit ang comparisons, mararamdaman mo ang kawalan ng respeto. Doon mo marerealize na hindi ka niya tunay minamahal. Makikita ang sakit ng hindi pagkakatanggap. 5. Alam mo sa sarili mo na friendship na lang. Kapag hindi kayang mahalin ng tama, friendship ay okay na lang. Mas mainam kaysa piliting pagmamahal na walang katuturan sa relasyon. Doon mo marirealize kailangan mong itigil ang paghihintay mo. At doon mo makikita ang tunay na halaga mo. 6. Ikaw ang nag initiate ng lahat palagi. Lahat ng effort ay galing sa'yo lang lagi. Kapag wala siyang initiative, mararamdaman mo kawalan ng commitment. Doon mo marirealize na hindi siya tunay nagmamahal. At doon makikita, ikaw lang ang nagbigay effort sa relasyon. 7. Desperado siya sa relasyon nung nagkakilala kayo. Hindi sineryoso ang quality ng koneksyon ninyo noon. Kapag desperasyon ang dahilan, mararamdaman mo ang kawalang sigurado sa relasyon. Doon mo marirealize na hindi siya nagmamahal ng tama. At doon makikita, kailangan mo mag-move on agad. 8. Sinusubukan niyang baguhin ang normal na bagay sa'yo. Hindi ka niya tinatanggap buo sa kung sino ka talaga. Kapag gusto niyang baguhin palagi, mararamdaman mo kakulangan ng respeto. Doon mo marirealize na hindi siya sincere sa pagmamahal. At doon makikita na hindi ka karapat-dapat sa relasyon. 9. Meron siyang unwillingness na magplano sa future ninyo. Kapag hindi siya open sa long term, malinaw priorities niya. Hindi ka niya tinitingnan bilang lifelong partner niya talaga. Doon mo marirealize na hindi siya committed sa'yo at doon makikita kailangan mong magdesisyon para sa sarili. 10. Mas affectionate siya in public kaysa sa private. Ipinapakita niya sa iba, pero hindi sa'yo talaga. Kapag ganun, mararamdaman mo kakulangan ng tunay na pagmamahal. Doon mo marirealize na hindi siya tunay nagmamahal. At doon makikita kanyang totoong intensyon sa puso mo.
Remember girl, hindi lahat ng lalaki tunay nagmamahal. Alamin ang value mo at huwag sayangin ang mali. Stay strong at confident sa kahit anong sitwasyon ngayon. Karapat dapat ka sa lalaking tunay nagmamahal sa'yo.